So yun. Dito nga tayo sa Winnipeg, no? Nag-iisa lang tong, um, ayan, S I R. Diba? Nag-iisa lang yung S I R dito. Tinignan nyo, tignan nyo dito. Siguro napanood, kung mauuna kong i-upload tong vlog na to or yung dun sa meet vlog. Ayan. Tangina. Amoy weed. Amoy na amoy. Weed talaga. By the way, yan. K-Series. Tapos, silipin muna natin. Ayan. Naka-short shifter. Diba? Race car na race car ang datingan. Pinoy S I R ang dating. C twenty-eight. Ganyan na ganyan, no? Diba? Kala ko nasa Pilipinas ka lang. Kasi idol ang may-ari. Idol, anong pangalan mo nga?
Ralph?
Yun, si Ralph. So mga citizen na sila dito ng, ano, ng Winnipeg. Ng mga nandito na talaga yan sila. Yan. So, K-Series. Kwento mo na, amoy na amoy talaga, pre. <laughs> Amoy na amoy.
Sabi mo, makikita namin na.
<laughs> Yan, kwento mo naman kami ng konti dito sa kotse mo. Yan. Paano ka nagkaroon ng ganito dito na wala naman talagang nilabas dito sa, sa Canada na ganyan?
Wala, nabili ko lang yan.
<laughs> Nabili. Nabili. Tapos inassemble.
Tapos inayos ko na lang.
Inaayos mo na lang. Okay. Pero ang original engine niya, B-Series.
B-Series, D six E.
V TEC. V TEC ba yun? Hindi. Okay. Wala akong ganong alam sa Honda. Pasensya na. <laughs> Yan. Tapos,
Y seven. Yung non-V TEC, tapos
non-beat. Okay. So, yung ito, bago tong engine na to, iba pa rin yung engine niyan.
B-Series.
B-Series muna.
Na B twenty V TEC.
Okay. Tapos,
Tapos, eh, masyadong maganda yung deal nung binenta sa akin yung tuloy. Binili ko na, sayang eh.
ah, uh, so konting trivia tayo, no? Yung mga K-Series na ganyan dito, saan nakukuha? Sa mga, ayun.
R S X Type S.
So, ayun, basta yun. <laughs> Yun na yun. Ah, hindi, hindi ka basta-basta makakakuha ng ganito unless may kakatayin kang kotse. Kita nyo, di ba? S I R. S I R. So, sa Pilipinas, napakadaming ganyan. Pero yung kay Ralph, nag-iisa dito. Solong-solo, di ba? Tapos yung nabenta mo yung B twenty.
Oo, oh, nabenta ko.
Tas,
Halos ka presyo lang nung bili ko sa kotse ng galing sa K C.
so magkano yung kotse?
Apat.
Ah, four thousand C eight, four thousand C eighty yun, ha. Baka isipin nyo, four thousand pesos. Wala tayo sa Pinas. Ayan, kita nyo. Okay lang ba pakita natin yan? Ayan, di ba? Manitoba. So, Canada. And tapos, ikaw na lang din nagsalpak.
Oo.
Sino katulong mo, ikaw lang?
Ako lang halos. Tapos na, nung pinaandar, nagpatulong na lang ako sa tropa.
Ah, okay. Tune.
Pero yung sa kabit, wala, ano lang, basement lang.
Up, okay. Okay na din. At least, at least running, di ba?
Para lang mapaandar. Oo.
Yun naman ang mahalaga dun eh. Pero ang parang ang hirap niyan sa mga wiring, no? Buti na.
Hindi, ngayon, kasi halos ano na, halos nabibili na rin yung mga
Pre, wait lang ah.
Ah, okay.
conversion namin. So, top-top na lang.
Okay. So, kum kumbaga, oo.
May mga diagram. Dire-dire.
Ready na, isasalpak mo na lang. Parang gano'n na, no?
Oo, mga diagram na.
So, dati ang kotse mo, hindi ito.
Yung, marami rin naging ano.
Marami. Oo.
Tapos, dito na ako nag-ano.
Nagtagal talaga.
Oo.
Kasi wala kang kakatulad eh, di ba? K twenty.
Hindi, dati yung E M one ko, na S I R na po.
Hmm.
Na K-Series, K-Series ko rin.
Okay.
Kaso, binenta ko. Tapos, dito, para dito sa sedan.
Worth it naman. Worth it.
Ayos lang, pero yung S I R kasi yun eh.
<laughs> Oo, totoo.
Mataas na value nun.
So, mas ma- mas mahal yun kumpara dito.
Oo.
Okay.
Kumbaga yung mga ganito hindi na napapansin dati. Yung mga sedan.
Dito sa Canada, ah. Dito sa Canada.
Oo, dito.
Yan.
Kasi madalas coupe o kaya hatch, hatch talaga marami dito na gusto.
Totoo. Kanina, ang dami ko rin nakikita eh.
Kahit ako gusto rin mag-hatch kaso wala eh.
Kumbaga yung hatch na yun, parang E K sa P- E K, no?
Oo, yung E K nine.
E K, di ba? Oh, yun. Pero dito, hindi siya E K. Ang Type R kasi nun, five lugs, di ba?
E K lang.
Tama ba?
Oo.
Ayun. Ang mga nandito kasi four lugs lang.
Four lag lang.
So, kumbaga yun yung normal. Pero ano bang isusunod mo dito sa kotse na to? Kasi running naman na.
Yan na muna.
Yan na muna.
Okay na ako dyan.
Mabigat yung ibang pyesa eh, no? Pero siguro kukuha ka ng ibang pyesa niyan sa, sa Pilipinas na, no?
Gusto ko mga carbon-carbon na.
Mahal kasi dito.
Mahal. Gusto ko carbon yung mga fender para Pinas na Pinas.
Okay. Pinanlaro mo na dito yan?
Hindi pa.
Hindi pa?
Wala, ano pa yung mga suspension niya. Ang lambot masyado.
Ah, okay. Stock?
Hindi.
Hindi.
Naka-coilovers pero ano, oo.
Patagtag talaga. Well, maganda.
Pero okay na yan. Ganyan na muna yan.
Sabi ko nga sa'yo pare, sa Pilipinas sobrang ang daming meron yan. Kahit saan ka lumingon meron yan. Dito, dito ikaw lang meron yan.
Kaya nga,
<laughs> Di ba? Nakakatuwa naman. Pero anong balak mo isunod doon maliban doon sa mga ano? Sa mga carbon?
mga upuan.
Okay.
Ito, galing Pinas to.
Oo nga, no, Monte Carlo.
Copy.
Monte Carlo.
Copy lang.
Baka Air Spencer pa yan, J D M literal.
Yan, Pinas din.
<laughs> J D M yan. Di ba? Delix may laptop sa likod, oh. Delix yan, may laptop sa likod.
<laughs> Nagawa ng homework.
<laughs> Angas, naka-passport pa na yan, naka-engine support.
Yan, siya lang din nagpo.
Boy lang si Tropa. Laptop yan.
Naka-laptop nga eh. Pin- nasa loob eh.
Gaga magsasubmit na ng homework ko yan.
Gaano katagal na sa itong kotse?
Wala, kakabuo lang yan ngayong year.
Ah, okay. So, bago mo lang...
Pininturo bago mag-summer. Malamig pa nga nun eh.
Buti kumapit, no?
Isang araw lang tinira yan eh.
Seryoso?
Hmm.
Anong kulay niyan dati?
Itim.
Ah, itim. Okay na din. Not bad.
Pininturahan ng alas siyete ng umaga, tas natapos alas kwatro.
Ang maganda naman.
Nilabas ko kagad. <laughs>
Okay naman yung kinalabasan eh. Di ba? Tas mags. C E.
Konig.
Pero sa Pinas, C E yan.
Oo.
<laughs> Konig, konig yung ano niya. Yun. Cute. Ano eh, no? Pinas na Pinas yung spec niya. Naka-rotors na din. Kakaiba. Not bad. Honda guy. So, kaya ano nakita ko kanina, sabi ko, putek, ang hindi ako magkakamali na Pinoy ang may-ari nito. Diba? Yan. <laughs> Yung ano, no, yung Evo Don right hand. Ganda oh.
Kaya pa sobrang lower, laki ng sakay.
So, yun. Buti pinayagan tayo ni Idol. Idol, thank you ah.
Sige, kaya salamat eh.
Walang problema. Minsan lang tayo makakita ng S I R sa ibang bansa.
<laughs> Civic N S I R.
<laughs>
<laughs>
Yun. So, yan. Hanggang dito na lang siguro tong content na to. Medyo maikli lang dahil, ayun nga, namangha lang tayo dahil, uh, namangha lang tayo dahil, ayun nga, minsan lang tayo, I mean, first time ko lang naman makapunta dito, pero minsan lang ako makakita ng, um, tawag dito, ng Honda Civic na ganito. Usually nakikita ko lang sa Pilipinas, pero yan nga, 'di ba? Sobrang, hindi naman na bago sa paningin ko, pero bago ako sa lugar na to, kaya bago to sa paningin ko. Kung makikita nyo lang din yung mga sasakyan na nakikita ko dito, more on, uh, may mga maraming J D M, pero walang kaparehas tong S I R. So yun lang. Peace out. <laughs>